Natingala ug nakulbaan ang pipila ka residente sa Purok Carding Ularte Estate, Barangay Labangal, Gensan, human makadungog og kusog nga buto kaniadtong Huwebes, Mayo 2, alas 2 pasado sa hapon. Paghulagway pa ni alias Tessa, murag dunay demolition sa ilahang lugar.
Abi namo ang nagpabuto ang amo ang mga land guard diri na nagabantay. Nya amo naman lang na anuhan na naanay ni sulod ng mga pulis.
Wala paggawas namo dire. Wala may kakuan nang adto na sila dito sa sapa. Kay sa sapa daw ingon nila.
Nakadawat na lang matud pa og report ang Makar Police Station nga dunay nag-inom nga grupo sa kalalakinan asa nagdula matud pa og mga pusil. Daling girespondihan usab kini sa kapulisan apan una matud pa silang gipabutan.
Pagpasok pa lang nila doon sa compound nung mga suspect natin, agad na nagpaputok po yung isa sa suspect natin, ma'am. Which is na pwersa po yung ating mga PNP personnel na i ano po mag fire back din. Sa kasamaang palad po, itinamaan po yung ating suspect.
Samdan usab ang usa ka grupo nga nagpabuto og pusil nga si alias Ruel, 66 anyos, residente sa nasampit nga lugar. Samtang nakaikyas usab ang kaubanan niini.
Yes, ma'am. Since in possession din sila ng firearm, ma'am, kasalukuyan po tayong nagka-conduct ng follow-up operation para ma-identify po natin yung mga kasamahan niya po at mahuli po natin.
Narecover sa dinakpan ang usa ka caliber 45 nga pusil nga dunay unod mga bala. Mag-atubang usab og kasong may kalapasan sa Republic Act 10591 ang dinakpan nga anaa pa sa ospital. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.